Hello mga ka-DIY, ito na naman tayo sa isang video tungkol dito sa isang Asus na laptop. Asus Core i3 7th generation. Shoutout sa may-ari, si Ma'am Lisa. Ma'am, ito na yung laptop. Base sa sinabi niya, may problema daw, ayaw mag-charge kahit nakasaksak yung charger. At saka, once na i-plug in yung charger at i-turn on, ayaw siyang mag-turn on. Yun ang problema na susubukan natin na i-fix. Okay, so ang step 1, susubukan ulit natin yung charger. Dito talaga tayo mag-umpisa. Sisiguraduhin natin na tama ang voltage na na-supply doon sa ating laptop. So, based on the digital multimeter, ayan, 19.54 volts, which is okay at tama. So, walang problema. Kaya nga, kailangan natin na i-plug in, power on. Ayan. Walang response. Okay. So, wala tayong nakikita na indicator kahit sa gilid. So, i-unplug natin and then need na natin itong susubukan. Do it yourself or DIY na pag-repair. Pero disclaimer lang po, pag hindi natin tiyak ang ating gagawin, ay isangguni at i-refer na lang sa mga may karanasan. Yung ating ginagawa na video ay, of course, meron din tayong experience sa mga ganitong klaseng pag-fix based on mga previous natin na mga video ay sa nakuha naman yung iba at na-fix. So we are hoping na ma-fix din natin ang laptop na ito. So fast forward na lang para sa pag-open para hindi masyadong matagal at ang ating video.
Okay, so ito, natanggal na. I-remove muna natin ang mga cable sa touchpad and then itong sa keyboard. Okay. Para mas makita natin. Ayan. Remove na ang mga flex or cable. So dito natin titingnan mga dumi. O, unang napansin natin ay may mga alikabok. So, lilinisin natin yung brush. Sometimes kasi, yung mga alikabok or mga dumi ay isa ring dahilan na magiging hindi mabuti at maayos yung pag-function ng ating laptop. So, kailangan natin lilinisin using the brush, itong, lalo na itong kanyang fan. Kasi accumulated na yung alikabok. Okay. And then, itest natin itong keyboard. So, meron tayo ditong nabili na keyboard tester sa online. So, magagamit natin ito dahil ang mga Asus laptop ay kilala na unang-una yung kanilang, dahil naka-built-in yung kanilang button or power sa keyboard, siya yung unang makakaapekto sa normal na operation. So, saksak natin, meron siyang supply na power, yung ating keyboard tester. Ito, ang cable. Connect natin dito sa kanyang port.
So ayan, tumunog siya, parang nag-alarm. Initial pa lang yan. So patuloy at continuous. Kaya nga susubukan natin isa-isa yung kanyang keys. Dahil tutunog yan. Okay. So functional naman. So I think ay walang problema sa keyboard. Okay. Since na test na natin yung keyboard na okay naman. So I think hindi ito ang problema kaya i-remove na natin. So ngayon ay titingnan natin dito sa board. Baka may makita tayo na naka-apekto sa startup niya yung supply ng power. Teka, so napansin natin yung malapit dito sa plug or sa portion ng power plug-in. So merong nakakover. Susubukan muna natin i-plug in. So ito kasi parang aluminum foil, posible siya na ground. Itong parte na ito. So bakit kaya nilagyan ng ganito? Conductive siya, baka maka-apekto doon sa normal functioning. Posible ito yung cause. Itong aluminum foil ito. So, yung hinge ay okay naman. Kasi sabi ng may-ari na kapag i-fold daw ay mag-function. But I think hindi yan ang dahilan yung hinges. So, ayan. So, ayan. Napansin ko ay umiilaw na yung charging indicator. So, subukan natin i-test yung voltage.
Okay. So, dapat dito, kasi ito yung input, sa main power rail, dapat ay 19. So, yung portion dito, dapat ay 19. So, siguro ay, teka, check muna natin. Lipat natin dito. Dapat may makuha tayo na 19. Dito sa banda ng battery terminal na 11.9. Okay naman. So, that's 11.9, which is still okay. So, ibig sabihin ay nag-charge talaga. Kasi meron din tayong 3.2. 3.2. So, I think okay. Okay lang yung charging. So, dito, dapat 19. Ayan, 19.13. So, posible itong aluminum foil or cover ay nakaka-apekto. So, meron tayong magagawa dito. Posible ito ay naka-affect. Kaya nakikita naman natin, ayan, nag-indicate na siya ng LED orange light, which is nag-charge. So, remove muna natin. And then, gagawa natin ng paraan itong aluminum foil na ito. Kasi posible siya ay shorted to ground. Kasi ganyan siya. At na may mga parts o component na malapit dyan, posible siya ang nagiging sanhi na hindi maayos yung kanyang supply ng power. Okay, so anong gagawin natin? Susubukan natin. Ayan. So, yung aluminum foil ay nakaangat ng bahagya. Try natin na mag-power. Posible, mag-power na ito kasi naiangat natin yung aluminum foil. Hindi na yun nag-touch doon. Ayan, naka-charge na. Subukan natin yung power. Ayan, umiilaw yung power and then nag-display. So, see? Tama yung ating hinala or yung hypothesis natin na posible yung aluminum foil ang cause, sanhi ng hindi maayos na pag-supply ng voltahe. Ayan, tumuloy na at nag-open. So, success yung ating ginagawa na pag DIY fix troubleshoot dito sa Asus na laptop. So, success naman. Ayan, nakikita naman natin na nag-power na. So, kailangan lang natin na lalagyan ng pandikit since inaangat lang natin ng konti.
Success! Gustuhan mo ba ang video ito? I-click ang subscribe button, i-like and share din sa iba. At i-click ang notification bell para laging updated sa mga videos dito lang sa ating YouTube channel, Hondyllyna Vlog. Maraming salamat sa panunood. Hanggang sa muli!